A mother is a woman who has a special caring relationship with her offspring, a nurturer, teacher, and a figure of wisdom and strength, pivotal in the spiritual and moral upbringing of her children. Mahal na mahal ka namin, Inay. Na-appreciate namin ang lahat ng mga ginawa mo sa amin. Buhat pa nang kami maliliit pa. Nag-isa mo kaming itinaguyod. Kaya narating namin ang
Ah, ini ito ba sa start ng program? Ah, sa pagka lahat na. Ah, ah, sige po. Um, unang-una po, ah, maraming maraming salamat po sa Diyos, Panginoon, sa iyo pong kabutihan, sa buhay po ni Sis S P. Umabot po siya ng eighty years sa pagpapahirap po sa kanya ng buhay at lakas. At um, salamat po sa Diyos at kapiling po kami sa kanyang pagdiriwang ngayon. Ikaw na po lagi ang mag-iingat sa kanya sa kabila po ng kanyang katandaan. Salamat po at sa pag-iingat mo palagi sa kanya, lalo pagdalo po niya sa araw pong ito, ikaw po manguna sa kanyang kaarawan, Panginoon. Sa iyo po namin i nihandog lahat ng pagpapasalamat sa buhay at lakas po ni Sis S P. Sa iyo po namin inihandog. Maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ay, inay, bago matapos ubos ang luha mo, pagapa ang mata mo, kaiiyak. <laughs> Tayo po lahat. Ah, ngayon po, ah, mga sis, ah, mga ka-brother, ngayon po gusto po sana namin bilang, ah, ngayon po namin kayo nakasama sa ganitong okasyon at bilang po pakisama kay sis, ay gusto po sana namin kayong hingan ng kaunting mensahe para sa kanya. Kahit maikli lang po, di po kailangan kahabaan. Sana po ay inyong paunlakan. Thank you po. Simulan po natin kay Sis Emma.
Ah, ano ba sasabihin ko? Hmm. Salamat sa U S S P. Hindi ko alam talaga na siya eighty na. Ako ay nagparito na, ay, ay umalis sa amin. Sabi ko, paano ba kaya ang pagpunta ko? Akala ko naman, sabi na rin, kami ay sasaglit lamang. Ay ako'y may paano. Eh, di sabi ko, naku. Ay, salamat at mm, ikaw eh, naka eighty. Buti naman at mm, kahit pa gayon, sana marami pang karawan ng iyong sumapit sa iyo sa kaloob ng Panginoon Diyos. Salamat sa iyo. Salamat sa Diyos ng maraming marami.
Sis, upo po kayo sa tabi ni Inay at pipicturan laang po. <laughs> Pasensya na po kayo.
Oho, at ang gift po ng ate at ni Hailin ay mamaya na lang ha. Para message. Inay, happy happy birthday. Maraming maraming salamat sa lahat, lalo na sa pagpapalaki sa akin. Ikay mahal na mahal namin lahat. Hindi ako umiyak sa message ko, hindi yata ako iiyak. <laughs> Pasensya Na po kung di lagi nakakatawag, magkaiba oras natin eh, panggabi pa ako sa work. Basta lagi mo tatandaan na ikaw naman ay di ko nakakalimutan. Mahal na mahal kita at sana'y magkaroon ka pa ng malakas na pangangatawan. Maging masaya lang lagi at huwag laging magalit, baka ikay ma-high blood pa. Siya! Intay lang, may kami. Ha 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 ha! Siya! Happy birthday ulit! Sana'y maging lagi kang masaya ngayon. Ha? Sana'y naging masaya ka ngayon, inay. Love you! Ari pa, may isa pa. Ari naman ay galing kay Hailin. Sabi ni Hailin, happy birthday Lola! Wish namin na palagi kang malakas at makasama. Mas makasama ka pa namin ng matagal. Yung dating pasaway at late na nauwi ay mabait na ngayon. Lola, salamat sa lahat ng mga tinuro mo sa amin noon. Lahat ng mga aral at pagmamahal na ibinahagi mo ay baon namin kahit saan kami magpunta. Ang mga paalaala mo at mga gabay mo ay laging mananatili sa aming mga puso. Ingatan ang sarili at huwag palaging may uang. <laughs>
Sumpong.
At malaking, malaking, malaking uwang daw, inay, wag daw lagi may uwang, ha? Ang uwang ay pinalilipad, hindi hinuhuli. Ha? Love you and miss you, Hailin. Ay, kaya mo sa ulo.
Sumpong.
<laughs> Ay, ngayon po, sisimulan po natin ang ating program. Ah, tatawagin ko po yung eight gifts ni Inay. Ito po hindi basta iaabot, ha? Pagkaabot ay aalis na sa tabi ng Inay. Kayo ay magme-message kahit happy birthday, kahit pitik laang. At kayo ay magpipicture. Ano po, dahil ang nagpasimula po ng program ay wala po dito, dahil sila sa ibang bansa, kaya po may remembrance. So ngayon po, tinatawag ang mahal na anak ng Inay, ang bunsong babae, nakatalikod. <laughs> Anina. Yan, Ina, simulan niyo kong umiyak at kami po'y susunod.
Ano nga sasabihin? My mother, happy birthday. Alam kong nagalit ito sa akin ng isang araw. Kasi hindi ko siya pinaghanda.
Iiyak na.
Ay, si Melina, hindi man lang ako pinaghanda. Ay, birthday na birthday ko.
May sabi may handa.
Ay, sabi ko, wala naman akong panghanda. Eh, kaya sabi ko, eh, alam ko naman ngayon nga may handa. Eh, akala niyo walang pumansin sa inyo, walang makalaala dahil lahat ay walang bumati, walang, walang tumawag. Oo, ay, kaya nga, surprise eh, alam nga naman, surprise. Eh, ganun ka naman ini kamahal. Wala man akong bigay na malaki, alam niyo na, eh, alam niyo naman ang halaman niyo.
Yo. Huwag ka na pigilan, huwag ka na.
Basta inay, happy birthday! Ang aking munting nakayanan ay pagpasensyahan.
Ah, picture. Tay, paano ka magpipicture ng program?
Eh,
Inay, picture, picture. Picture. One, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay. Ikaw! Huwag mo na pinaiyak ka na! Ihip na eh.
Ay, di pa nagsasalita.
Di pa nagsasalita. Naglalakad pa, Mami Sally. Iyo mo na pigilan. Pigilan mo, pigilan mo.
Inay, happy birthday. <laughs>
Yan na.
Talaga namin.
Harap!
Sana'y abutin ko pa din ang ganyang edad ninyo, maka eighty. Happy birthday ulit.
Picture! Yeah. Picture! Picture! Yan.
Happy birthday. Mahal na mahal namin kayo.
Yeah. Picture, picture. Hindi naabot yung halik. Okay na.
Magandang hapon po sa inyong lahat. So, Nanay, bago kita batiin, <laughs> uh, yung birthday mo nung kaarawan, March twenty-five, mapapansin mo walang nabati sa'yo. <laughs> Ang totoo po ay sinadya ng lahat yun para isurpresa nga kayo ngayong araw na ito. Sa totoo lang, masay, mahirap palang manahimik nang meron kang alam. Yung naririnig mong nagkukwento, hindi mo masabi-sabi na na nahintayin mo lang sa linggo, meron kang celebration. Nagkukwento siya sa nanay ko, rinig ko, pagkagaling sa school, sa trabaho, sabi niya, hindi man lang ako pinaghanda ng ni Melina. Hindi ako naasa na ako'y ipaghahanda nila. Sabi nila ni Jose, ipaglilitsyon nila ako. <laughs> Sa totoo lang ako'y naririnig ko, gusto kong umimik pero hindi, hindi kailangan kasi nga meron silang plano ngayong araw na to. So nanay, happy, happy birthday. Alam kong sobrang saya mo. Ang haba ng pinag-imot mo, parang twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Limang araw. <laughs> Limang araw talagang hindi ka nangiti. Walang saya yung mukha mo tuwing makikita kita pag uuwi ko ako. Yung twenty-five ng umaga, di ba yung Monday yun? Monday ba? Paglabas ko ng pinto, papasok sa trabaho, siya yung nakita ko, hindi ko talaga siya pinati. Kahit isa sa amin dito, walang bumati sa inyo. Kasi nanay, may plano po sila sa inyo. So, ito yung akin. Happy birthday. And sana po, thank you kay Lord kasi pinarating ka niya ng ganyang edad eighty. And sana po ay abutin pa niyo yung one hundred para makuha natin yung ating sa <laughs> ah, basta nanay, hanggat nasa D S W D po ta ako ay gagawa natin ng paraan para kayo ay maka hindi maiwanan ng benepisyo. Uh, happy birthday.
Picture, picture.
One, two, three. Okay na.
Lakad natin pag birthday mo, saya. Are, are, sexy, sexy pag mo.
<laughs> One, picture na ka po. One, two, three.
Ah, oh,
Oh, okay na.
ang message ko sa'yo, ate, ay lagi mong aalagaan ang iyong katawan.
Message.
At alam mo naman, ang ganitong may edad na, kita mo nga ako, bata pa, ay masakit na ang paa. Ay sana'y ako'y abutin ng katulad mo rin, eighty. Oh, huwag ka laging mag-isip ng kung anong problema. Ang problema ay nadating sa yun. Oh, tandaan mo, mahal na mahal ka naman ng mga anak mo, ng mga kapatid mo. Sabi mo lang, ay hindi ka namin mahal. Ay, mahal na mahal ka namin. Lagi ka namang si Tampo lagi. Eh, pwede kang tayo lagi na lang magkakasama. Kahit tayo magkakalapit dito, ay hindi mo lang nararamdaman yun. Pero mahal na mahal ka namin, ate. Mm. O, sige na. Happy birthday!
Okay na.
Hindi ako marunong umiyak eh.
Ayan. Happy birthday po! Sa laki rin ng aking regalo, ay nako. Huwag ka na magtatampo sa akin, ha. Alam niyo po ba ako nung si ate kinasal, ako ang kanyang flower girl.
Yeah. Halik.
Kaya ikaw ay magpakasal na ulit at kunin, kunin mo naman akong abay.
<laughs> Hindi ko alam.
Ay naku po, oo nga ate. Ang masasabi ko lamang ay kung ay mahal na mahal namin, huwag kang magtatampo. Tamo naman, kahit ako ay nasa trabaho, nagpilit ako umuwi, naghanap ako ng reliever ko para lang makapunta dito. Tapos, ano ba sasabihin ko pa? Turuwi ako. Ay, hindi ako, hindi ko alam ang aking sasabihin. Ay, siya, wala na. Basta happy birthday, ate. Mahal na mahal ka namin ng mga ate.
Oh, picture, picture. Oh, wait. One. Oh, game.
Ay, talaga mahal na mahal ko, si ate.
Up, picture. Picture. One, two, three. Okay na.
Wala na ang baboy. Ay, ayun. May karne naman. Ay, huwag na magtatampo. Ang matatanda na ate ay hindi na nagtatampo. Inyong bata ay hindi nagtatampo. Ako ba? Lumaki na, nagkaisip. Nasa ko yung birthday ko, hindi naghahanda. Oo, hanggang ngayon. Baka ako'y kunin na ni Lord ay hindi nakakatikim ng karne. Oo, ate. Hindi na kita binabati ng birthday. At nabati ka na naman ng lahat. Eh, hindi ako hindi na nabati. Magandang araw sa'yo.
Oh, are. Are ang aking regalo sa iyo. Ano naman ang aking pa-birthday sa iyo? Iyan. Dalawa-dalawa yan dahil ako ay mahal na mahal naman kita eh. Mm. Abay, oh, eh, kahit na kahit hindi ako nahalik at amoy laway. <laughs> Magpapapicture na lang. At sayang ang aking pabango. Pag na ako'y laway.
One, two, three. Okay na po.
Ay, kumain na kayong dalawa kong kapatid na tayo papapicture sa atin. At baka ako'y mauna pa bukas tayo mag-picture. Ay, meron! Ay, may tribute ka na ga? Ay,
Huwag kang mag-alala, may handa ako sa iyong tribute. Kaya nga. Ako, ewan ko nga sa mga yan. One, two, three.
Day po. Ah, makwento ko lang po, ang inay po ay, siya po ay nag, nagsilbi din, parang inay ko na rin po dito sa Candelaria. Kasi nung kami po ay college, ah, kaya, ah, ah, kaibigan-kaibigan ko po si Melina, at natatandaan ko po, nineteen nineties, kapag po ako ay ah, walang malapitan, pag ako po ay may problema, dito po ako tumatakbo. Ang bahay po noon ay uh, yung dati pa, kawayan nga ng ano, ah, ah, dito na po ako makatira-tira kasi po ako ay malayo sa aking magulang, taga Masbate po ako. So nakatagpo ako ng pangalawang tahanan sa Inay S P at Ina Melina at pati po sa mga tiya na naging, ah, para na rin po silang aking mga kapamilya. Kaya po, ako po ay natutuwa dahil po ang inay ay umabot na po sa edad na ganito at sana po mas madagdagan pa po at sana po nga marating din namin ang narating ng inay. Inay, I love, I love you po. Na kahit nga po ako'y busy-busy talaga po, iniwanan ko po ang aking ginagawa at nagpa, nagpa, ano ko, substitute ako sa aking mga anak. Kaya po ay mar-, ah, maraming salamat po sa Panginoon sa inyong buhay. Happy birthday po.
Ikaw na ka. One, two, three. Okay na po. Ang pangit ng init eh. Mainit na si Lola.
Lola Upring.
Eh, sige lang. <laughs> Iyak na, iyak na si nanay. Iyak. Nagtampo. <laughs> Nagtampo na. <laughs> Eh. Picture. Dito.
Nanay, wala eh. Ako na lang. Happy birthday sa um, thank you Sa lahat. Ang totoo po niya, dapat si nanay ay sa kanya mag-i-stay ng maghapon. Kaso po, ay meron din siyang obligasyon tuwing linggo. Kaya, hindi naman siya sasama para sa kanyang simbahan. Kaya umisip ng ibang paraan at sa kanila po napunta. So marami pong salamat sa inyo. Nanay, ay regalo ni Michael. Happy birthday daw po. Ay, ang pinaka-sexy, pinakamaganda sa aming lahat, at pinakamabait, ang Ate Mutia.
Yeah!
Kaya alam mga tiyahin ko, pagka po sinabing sexy, o matik na po ako na po yun. Happy birthday po. Ako talaga naupo talaga ako dito matibay-tibay. Um, ay, ano ba talaga dito magpapapicture tayo? Ay, picture pala yung layo ko. Ako wala po akong sasabihin. Magandang hapon po sa inyo. Happy, happy birthday. Iiyak ka pa rin. Diyos ko naman, iiyak ako. Huwag kang iiyak. Tapos ako lolo ka. Pero, ay, di naman naman sabi niyo huwag iiyak. Bawal sa akin noon. Bawal sa akin ang umiyak. Wala pa abisa agad. Eh, surprise daw ito. Surprise. Kaya ang iyak ka sana ang dadalhin ko. Charot. Happy, happy birthday. Ah, ang wish ko lang ay long life pa rin. Basta, nandito lang kami kahit wala na si tatay. Happy, happy birthday. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin.
Picture!
Hindi, hindi usang iyakan sa akin.
Ate Matya!
Yeah.
Hi, Lula. Happy birthday.
Yeah. Bakit kayo umiyak?
Sabi ko, hindi dahil sa inyo nga po, ako'y may asawa na ngayon. Dali, sabi mo.
Ay, ako ay pamula po ng bata pa ako ay kilala niyo na ako.
Sabi mo!
Kaya apo niyo na rin ako.
Yeah. Yeah.
Happy birthday, Lula.
Ay, picture! Picture! Oh, one, two, three. Yan. Okay na.
Lola, happy birthday.
Ang loko. Picture! Carla, picture! Ay, ginawang ano yung palaro. Okay. Game. One, two, three. Dini po. Lula, Lula. One, two, three. Tay, tay. One, two, three. Okay na po.
Birthday po. Dahil po ay bigyan pa po kayo ng mahabang mahabang buhay at malusog na malusog na katawan. Yun lamang po. Mahal na mahal po namin kayo.
One, two, three.
Happy
Kaloko. O, picture. One, switch din. One, two, three. Lola. One, two, three. Yan. Okay na.
Happy birthday, Lola.
Yeah. Bigay yan. Bigay, bigay. One, two, three. Two, three. Yeah.
Lola, happy birthday. Kailangan kita bigyan.
Ganda naman ang boses.
Kailangan.
Happy birthday, Lola.
Harap din eh.
Love you so much po.
Picture. Lola. One, two, three. Yan, yan. One, two, three. Yan, okay na.
Lola, Lola, happy birthday po.
Yan. One, one, two, three. Lola. One, two, three. Oh, bless.
Uh, sunod po ay si Black.
Ay, kasama.
Nay, happy birthday po.
Ano, iiyak din.
Thank you po sa pag-aalaga niyo po sa akin pagmula po nung ako po'y bata pa hanggang ngayong pagtanda ko po. Pinalaki niyo po akong mabuting bata kahit ako'y ganyan.
Ang dami nag-react. Ang dami nag-react.
Yun lang, happy birthday po ulit. I love you.
Oh, picture. Okay na po.
Nandito na tayo sa huling bahagi ng ating programa. Ang sasayaw ang Eight Roses at ang unang sa so, sasayaw ay, ay yung kanyang panganay na apo sa panganay na anak. Si Tapos, uh, habang sinasayaw siya ay nag-anuhan na rin ng sabitan. Katuwaan lamang, yun naman ay kahit magkano isabit. At ang unang sumabit ay ang aking kumare, Yam. Oh, at sinundan pa ng kanyang pamangkin, pamangkin ni inay. At ito na nga, ang susunod na sasayaw sa kanya ay ang kanyang panganay na manugang. Yan. Oh. Sayaw-sayaw sa lumang simbahan, aking napagmasdan. Dalaga't binata'y nagsusumpaan. Yan, at ang sumunod na sumayaw nga sa kanya ay ang kanyang bayaw na yan ay taga Batangas pa, na aking ang pinadalhan ng imbitasyon at kailangan siya ay pumunta, hindi maaring hindi, at matagal namang hindi nagkikita at kalayo ng kanila. Ayan, sasabit nga siya at pinakita pa ang limandaan ay hindi naman yun ang isinabit at pinabarihan lamang pala. <laughs> Kaya naman ang utak naman ng aking tiyahin na rin, hindi pa naisabit lahat ay.
Oh. Ayan. Magpipicture pa. Ay, may kasamang picture pa yan. Mm. Ay nagsusumpaan, sila'y nakaluhod sa harap ng altar. Iyan, ang sumunod na nga ay ang kanyang apo na naman, asawa, asawa ng kanyang apo, manugang sa apo. At sumabit na rin ang ibang mga bisita niya, kanyang mga kakapatiran. Kaya siya sayang-saya ay ang mga bisita ay hindi niya expect na darating yung mga yan. Kaya isa-isa namin yung pinag-chat, pinadalhan ng imbitasyon sa messenger. Yan. Kaya naman eh walang lag, ang bungis-ngis. Walang mapagsidlan ng tuwa dahil nga sa mga hindi inaasahan na yan ng mga dumating na mga bisita. At hindi naman niya inaasahan na meron nga talagang handa. Dahil yan ay nung kanyang kaarawan, abay singko, ay talagang wala namang pumansin diyan. Walang tumawag para batiin at walang kaalam-alam nga na siya ay paghahanda. Dahil yan ay emote na emote pa mula twenty-five hanggang thirty. Oh. Emote na emote na siya'y pinabayaan na na ang pangakong pagpapatay ng baboy ay hindi naman ginawa. Kaya yan ay emote na emote. Oh. Yan, sige. Sayaw-sayaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oy, <laughs> pinapalo ng anak. <laughs> Kaya naman na. At ari nga, sumayaw na ari ay proxy doon sa isang apo dahil yung isang apo ay nasa trabaho, hindi nga nakarating at yung boss ay naandoon. Kaya pinaproxyhan na din ni kay Angelo. Ari apo-apuhan naman are, di nila ang ari sa kapitbahay. Kaya kasali rin naman ari sa programa. Hmm. Sayaw-sayaw lamang tayo. Talagang, oh, ito naman ay apo din. Apo din ari sa panganay na anak. Hmm. Ayan. So, hmm. Ay nakaluhod sa harap ng altar. At ito naman ang huling sasayaw. Kamukha ng aking tatay. At may pa-special bouquet pa, money bouquet. Ay, sana all. <laughs> Ayan, tuwan-tuwa si mother. Talaga namang may special bouquet pa. Pa-special bouquet ng dalawa. Ligaw ako. Mm-hmm.
Ng puso ko. Kasi ang paborito ng kanta, hindi ko naman alam ang lyrics. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, hindi mo ba daramdamin ito? At dito na po napatatapos ang aming programa.
Tulad ng daramdam ko sa'yo.
Tayo magkakainan na. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga dumalo, sa lahat ng mga uh, kasapakat sa surprise na kaarawan ng aming ina. Maraming maraming salamat. God bless po everyone.